Good morning, guys! Dito ako ngayon sa bukid. Yan, habang inaantay magte-thresher ng aming mais. Yan, maraming may-ari niyan. Meron din kami dyan ng konti. Yan. Sa mga bayaw ko, sa mga hipag ko. Naantay namin yung maggigiling ng mais. Mais ito para sa patuka ng ano, manok, pagkain ng baboy, yan. Dito yan, sa bukid. Malawak ang bukirin dito sa ano, sa kapitbahay namin ito na bukid. <clears throat> Yan, dito nagbilad, kaya dito rin magpapagiling ng mais. Inaantay namin. Wala pa, hindi pa dumating. Yan ang mga may-ari. Yan. Mga may-ari ng mais. Hello, Manang! Naka-YouTube kayo.
Ay, paano?
Ah, mamaya. Oh, yan. Ang hangin, mahangin dito. Ito, puno ng mangga. Yan, may binibilad pa yung mga kapitbahay ko ng mais. Patutuyuin pa nila yan. Mga 2 weeks patutuyuin, tsaka ipapagiling. After 2 days, ibebenta na. Sana masagana ang ani. Bye, guys! Mahangin dito, kaya ganyan.